Man gyud gihapon oy.
Abot ko diri ang sira sa kuko.
Dili kang pagkasamok kay.
Yes.
Wa na kag istorya.
Istorya sila.
Eliana, Eliana.
Istorya sila ba kay nganong daw
What's your name again?
Eliana.
Eliana. Baby Eliana.
Ginoo ko ning bataan eh. Dako na kay nilubong ba.
Dako gyud ang nalubong. Kay man ka ana. Mabuti na lang nga ni dili ning kuang gyud ang unod masyado. Dili ka tulad ang iba nga murag kamatis.
Ma.
Katawa ko. Katawa lang ay.
Katawa ka nga.
Katawa daw ate no? Katawa daw. Katawa lang daw si Kuya.
Para di dak mag-edit.
Tama gyud doy, mag-heal na siya kay one week walay klase.
Yes, ma'am.
Oras na na.
Tapos di lang siya i-bandage para open lang siya ba.
Ay, open lang siya.
Pag-abot sa balay.
Kay murag mabuot man gud kung i-close ma'am, no?
Yes. Pag i-close mo napuot siya kanang maghumok iyang unod.
<laughs> Gitanaw niya na.
Di, di-change doy kay ano man. Really.
Di.
Eh? Wa man gani ni sakit.
Na, pag cellphone dira bi pag cellphone.
Patay.
Wala. Wala.
Dili sakit, promise. Pag cellphone lang.
Ayaw lang.
Dili man hiwaon ang unod.
Aw,
Di man hiwaon ang unod, ang kukuman.
Kuko man tanggalon.
Di ba walay sakit?
Eliana. Hi.
Ayaw lang garaha ha.
Ayaw,
Walay sakit. Wala may sakit. Ay lang
Dili
Di ba ginahinay ra ni ate, relax lang.
Wala, walay sakit. Promise.
Oh, wa pa gani. Gihinay gani.
Sige lang.
To makita nimo karon ang pinakadagko nga kuko nga mo'y nag murag nag-slice sa imong kuan.
Sige.
Ma.
Tawag gud ang bata.
Happy chiki.
Walay sakit ana.
No, wala gani.
Sige lang, doy, tanggalon na ng kuko sa side kay para di na maghubag.
Masakit man gani tong sa ano, doktor pag mag-ano og anesthesia.
Sa doktor.
Kaloy. Wala na.
Wala na pag-ibot na lang oh. Tingnan mo kung gaano kalaki ang matanggal. Oh, tora. Toara. Ay, nako Lord.
Hala, kadagko.
Relax lang, be.
Sige na, relax
Oh, okay ra na. Basta wala sakit ha. Kulbaan ra ni siya, oy. Wala may sakit.
Wala ni sakit ana. Ayaw lag tanduga kay maputol na maglisod ka.
Ayaw lihok doy ate para di mat ano ang ingrown to laluma.
Oh, tora.
Oh my gosh.
Oh.
Tanggal na, be.
Oh, tanggal na.
Ay, kalami sa feeling, ana.
Tanggal na, be.
Kay sa kapoy kayo. Lagi pa jud mapandol. Kung asa pa tong giingatan nimo ay nako. Di ra gyud na laging ma kulbaan ko diya kita ng blade.
Gani.
Kasi be, Kung ang pangkat ni ate kaning niper hangtod sa tumoy, sakit kaayo kay dako man siya nawong.
Gilili gyud niya maayo.
Kani kay nipis kaayo so dili ka ka-feel og sakit.
Kay blade man.
Nipis ra kaayo ni oh.
Pero kung di ka kabalo mogamit og blade, mahiwa gyud ang
Nahihinayon ra man pod ni ate og hiwa. Di man nato apilon imong unod.
Unod.
Kuko lang.
Kuko na. Kuko lang.
Very, very sharp kay ang ano do. Dali maka-slice din siya kuko do.
Kay hait kaayo.
Yes.
Kay perbantay jud na tudo pugong gyud. Kay mulahos na nako.
Hi.
Dugmok.
Oh, bakit?
Nalata imong kuan sa loob.
Ha?
Kuko. Lata gyud yan na kay kuan jud dugay na.
Ano, nagsugod na siya tabi. <laughs> Yes. Yes.
Uppercut mo ka kay.
Ha? Nagsugod na siya story. <laughs> Yes, man.
Eh, nadubo. Imong kuko.
Humok na iyang kuko.
Nalata gyud.
Nalata. Chill lang, doy, ha?
Oo, wala sakit.
It's okay, doy, doy.
Kaysa na mapandol na sakit gyud kaayo, makaihi gyud ka. <laughs> Pero unfair pag naa ka sa uban, sakit gyud na kuhaon. Pero dili magud kay
Nga lisod saya ba kay nagadula siya badminton, mag-training, na ang sapatos.
Kay mao di ay.
So na kay napa na one week mag-heal doy. After 2 weeks ba yun, ma'am?
Yes, ma'am.
Balik mi diri. Sige.
Ibalik gyud na kay ang tubo para makuha tong tubo. Mauga naman na. Maayo na ang sugat ana. Pero
Unsa pag umangkon nimo siya, ma'am?
Yes po.
Konsensya ana nga.
Bata pa man gud kay siya para magka-ingrown ay.
Sa nakit timplahan kong isip.
Ako naman yan yung dede, ma.
Oo, pero timplahan para ka di ba?
Magdede ikaw ulit. Magdede na naman. Wow. Gusto?
Nakatimpla karon.
Sige.
Tatlo no.
Ano sabi niya?
Bigyan ka.
Ah. Mature.
Sa tubig, mama, pagka ugma. Ano, ma'am, basta ilikay lang sa jud sige kaduot sa samad, ma'am ba. Pero tabon kay open pa. Pag-abot sa balay, tanggalan lang ang band-aid. Ganahan ko sa iya ba kay di langi.